So ayan mga idol, meron ulit tayong gagawin dito sa aking motor. Bali ay maglilinis nga tayo nitong uh, part na ito dito sa may, uh, kasi maputik ito palagi. Ito yung cover dito sa may uh, sprocket. So ang gagamitin ko na panlinis ay itong Taft. Ito yung ginagamit sa mga inidoro. Kaya ayan na, simulan na natin. So ang una natin gagawin ay kakalasin natin itong tornilyo dito. Ito yung uh, tornilyo para dito sa may cambio. So tanggalin na natin to. Ayan, at naalis na nga natin ito, itong sa shifter. Ang sunod naman natin gagawin, kailangan natin kalasin itong mga tornilyo. Bali meron siyang tatlong tornilyo dito. Ayan, kalasin na natin. So ayan mga idol, nakalas ko na yung mga tornilyo. Hihilain na lang natin to para makina, makita na natin kung gaano kadumi itong sa may sprocket ko. Ayan, <laughs> grabe. Grabe oh, parang pwede ng pagtaniman ng kamote. <laughs> Ayan, ganyan na siya kadumi kasi nga napakatagal na nung huli kong naglinis dyan. So ayan, simulan na natin yung paglilinis. Ayan, pag nalagyan na natin, gamitan naman natin ng toothbrush.
And kung mapapansin nyo kanina, parang matitigas yung uh, mga lupa. Pero ngayon, nung malagyan ko nun, mababarang ko ng tough, uh, lumambot na siya at madali na siyang i-brush. So ayan mga idol, kung makikita nyo ay nababad ko na siya sa tough. Ngayon naman ay babanlawan ko muna para mas makita natin kung alin pa bang part yung dapat nating pagtuunan ng pansin o ng paglilinis. Ayan o, kung makikita nyo, ang bilis. Ang laki agad ng diferensya, tanggal na tanggal talaga agad. May mga ilang part na lang ang madumi pa. Ayan. Ayan o, kitang kita agad yung pinagkaiba niya sa kanina. So ngayon naman, ayun, tuloy pa rin tayo. Lalagyan ulit natin ng tough. Tapos uh, kukuskusin ulit natin siya.
<clears throat> So ayan mga idol, uh, nalagyan na ulit natin at na-brush natin. Babanlawan na natin siya ulit. Uh, mas maganda sana kung mayroong tayong brush na paint brush kasi mayroong mga part, lalo na yung mga nasa loob-loob na hindi na natin maabot. Okay yan, pasirita na ulit natin. Ayun, linis na. So ayan mga idol, ayan kung makikita nyo, di ba? <laughs> Bumalik din siya sa dating kulay niya, parang nagmukha rin siyang bago ulit. Ayan, malinis na. Uh, hindi man natin natanggal yung sa mga sulok-sulukan pa kasi nga wala tayong gamit na mas magandang brush, pero at least ayan, uh, malinis na siya kumpara sa kanina. Kaya masasabi ko nag-effective talaga na panlinis itong Taft. So ayan mga idol, hanggang dito na lang muna ulit itong aking tutorial. Uh, nag-share lang ulit ako sa inyo para sa pagdi-D I Y ng paglilinis. So ayan, sa mga bago pa lang po na viewers, sana po ay pa-subscribe or sa Facebook naman po ay pa-follow, tapos pa-like and share na rin po. Uh, panoorin nyo pa rin po sana yung mga next video ko. Uh, ride safe po sa ating lahat at salamat.